Bali yun mga master, mag-ano tayo? Magtanggal ako nung sanga nitong mga upo. Ginagawa ko talaga to para ano, para mas mabilis lumago yung pinaka main na puno. So itong mga sanga dito hanggang doon sa baba, tinatanggal ko to lahat. Ito, mga sanga na ganito. So ayan, mas maganda na malinis siya. Wala siyang sanga para yung concentrate ng mga pataba tsaka nung iba pang kailangan ng tanim ma-focus doon sa mga dito, sa main na puno. So mas maganda na yung pasangahin natin yung dito lang nakakagapang sa ibabaw ng balon. So yun lang yung konting tips mga master para mas marami yung bunga ng upo.